Great day morning. Yan, ngayon ay hapon na. At busy tayo. Street tayo sabong. Linggo-linggo. Ayos, ayos ang resulta. Para sa ating mga resulta, ipapakita ko mga idol ang ating nilaban. Yan. Ito sila mga idol. Tingnan natin. Sila ang ating nilaban mga idol. Yan. Salamat. Salamat sa suporta. All goods tayo. Paldo tayo sa panalo. Yan. Hanggang dito na lang mga idol. Paalam at God bless. Yan.